Good morning mga ka-native chicken lovers! Welcome back na naman sa bago nating episode kung saan pag-uusapan natin ang mga tips, hacks at kaalaman sa pag-aalaga ng native na manok. At ngayong araw mga ka-native, sobrang saya ko dahil may bago na naman tayong biyayang dumating. Itong bagong pisang sisiw mga ka-native, tingnan nyo naman, napaka-cute. Alam nyo ba mga ka-native, isa itong napakalaking blessings. Lalo na para sa mga nagsisimula palang magnegosyo at sa mga gustong pasukin ang larangan ng pag-aalaga ng native chicken. Pero syempre mga ka-native, hindi basta-basta ang pag-aalaga ng mga bagong pisang sisiw. Kailangan natin paghandaan para masiguro na lalaki silang malusog at magiging matagumpay ang ating negosyo. Narito ang mga importanteng dapat nating ihanda para sa mga bagong pisang sisiw. At una nating ihahanda dyan ang kanilang mga kulungan mga ka-native o ang tinatawag natin na brooder cage. Dahil sa unang araw hanggang thirty days, ito yung pinaka-crucial na buhay ng ating mga sisiw. Ang ating pong technique dito ay natural brooding dahil hindi tayo nangangailangan ng artificial na pampainit o yung tinatawag natin na incandescent lamp. Gaya po ng nakikita nyo, kasama po nila ang kanilang inahin sa kanilang kulungan. Dahil ang native chicken po ay likas po silang maalagain sa kanilang mga sisiw. At dahil dito mga ka-native, nakakatipid tayo sa kuryente. Dahil sa pag-aalaga ng native chicken mga ka-native ay hindi ganon kagastos. Kailangan mo lang talaga pagtuunan ng oras at atensyon. At isa pa sa mga dahilan kung bakit natin kailangan gumawa ng kulungan, kailangan natin silang protektahan sa mga pusa at daga mga ka-native. Kung hindi po natin gagawin yan, sayang lang po ang ating mga gastos at ang ating mga sisiw. At dito nga mga ka-native, gumamit ako ng dating kulungan ng aking mga aso at pwede pa namang gamitin at pwedeng i-repair. Lagay lang ako ng mga screen dyan mga ka-native. At para na rin malayo sa sakit ang mga sisiw, agad-agad din natin itong linilisan at disinfect mga ka-native. At wala pong silbi ang ating mga pinapakain kapag may sakit ang ating mga manok. Lahat po ng ating gagamitin sa pag-aalaga ng sisiw ay dapat nating linisan at ma-disinfect lahat mga ka-native. At masiguro natin na walang mabubuhay na bad bacteria sa kanilang kulungan na pwedeng dumapo at mag-cause ng sakit sa ating mga sisiw. At dapat pa nating ihanda ang ating bitamina para sa ating mga sisiw. Gumamit ako dito ng Progen Z. Mas mainam na unang araw pa lang na ating mga sisiw ay bibigyan na natin sila ng bitamina. At maghalo lang tayo sa malinis na tubig. At agad din natin ilagay dito sa kulungan bago natin ilipat yung mga sisiw. At isusunod na rin natin ang ating pakain, ang ating booster feeds. Pwede tayong gumamit ng Integra one o di kaya G M P one mga ka-native. Papakainin natin sila ng uh, unang araw at hanggang thirty days ng G M P one o Integra one mga ka-native.
Ayan mga ka-native, handa na ang kanilang kulungan at pwede na natin silang ilipat mga ka-native. Sa loob po ng unang araw at thirty days ay nangangailangan po sila ng oras at pagmamahal ninyo mga ka-native. Bantayan natin sila palagi, obserbahan kung may mahina o may sakit at siguraduhin komportable sila palagi. At syempre maglalagay din tayo ng bubong para hindi sila maulanan o mainitan masyado mga ka-native. Basta importante ay hindi sila nababasa mga ka-native. Mananatili ang temperatura thirty-two to thirty-five degrees para sa mga sisiw. Dahil ang mga sisiw natin ay madaling makapitan ng sipon. Ayan mga ka-native, kung nagsisimula ka pa lamang sa pag-aalaga ng native chicken, tandaan mo na bawat sisiw ay isang potensyal na tagumpay. At magsimula tayo sa tamang paraan para maging maayos ang kanilang paglaki. Yun lang po mga ka-native. Salamat po sa panonood mga ka-native. Huwag naman pong kalimutang mag-like at i-share ang ating video para makatulong pa tayo sa iba. At kung nagustuhan nyo po ang ating episode para sa araw na ito, pwedeng pwede nyo po i-follow ang ating Facebook page mga ka-native. At dito na rin sa ating Facebook profile para na rin updated ka sa mga susunod nating tips at kwento sa pag-aalaga ng native chicken. Kita-kits po muli sa ating susunod na episode. Ingat and happy farming po!